Hi! Hello guys, kumusta na kayo? Sana nasa mabuti kayo sa muling pagbisita sa ating channel. Thank you very much sa pagtangkilik sa ating channel. Sa video na to ay ibabahagi ko sa inyo ang pagpunta natin sa bukid. At tignan natin kung ano ang meron doon. Panoorin natin. Talaga namang mapapawaw ka, guys, kapag nakita mo ang gintong butil. Ito ang palay. Kahit hindi sa'yo ang tanim na palay, guys, ay makakaramdam ka ng ginhawa kapag nasa ganitong namumunga na at malapit ng anihin. Within 3 weeks ay aanihin na ito. Dito, makikita, guys, ang tiyaga ng ating mga magsasaka sa pag-produce ng bigas sa ating komunidad. Dangan nga lamang, kapag sila na ang nagbenta ng palay, ay talaga namang agrabyado sila sa market. Sa dami-dami na ng gobyernong dumaan sa atin sa Pilipinas, ay hindi nila maresolba ang agrikultura. Lagi at laging napapabayaan o kinukulang ang kanilang suporta sa mga magsasaka. Na sadyang napaka-importante sapagkat ito ay isa sa backbone ng ating ekonomiya. Anyway, hayaan na natin sila dahil hindi natin kontrolado. Kaya ngayon, pag-usapan na natin ang mga tanim na sili dito, ayan. Kapag bagong tanim, gumagamit sila ng mulching o yung takip para hindi humaba ang damo. Kaya't sa kanilang paglaki, malinis siya, guys. Yan ang mga siling laki. Yung inilalagay sa paksiw, sa dinuguan, o iba pang kailangan malaki ang sili na ilalagay. Bilib ako sa mga nagtatanim na magsasaka dito. Siguro sa experience na rin, kaya napakadali nilang magawa ang mag-produce ng siling ganito. Susunod, ito naman yung okra. Isang pinitak ito kan ang luwang, guys. Kaya sa tuwing kukuha sila ng okra dito, almost every day, dinadala sa palengke, ay napakarami. Kahit hindi atin dito, guys, ay nakikiselebrate tayo sa kanilang pag-ani ng maayos. Mararamdaman mo rin ang satisfaction ng kanilang pinagpaguran. Ilan lamang sa mga maraming magsasaka dito na nagpo-produce ng ganyan. Magtatanim sila ng malawak na palayan pero isang portion ay mga halaman naman na ganito.
Susunod, pagkatapos nito ay ang sitaw at kamatis na pinagsama na alternate ang pagkatanim, guys. Kung mapapagmasdan ninyo habang tumatakbo ang ating video, pinopokus natin minsan sa isang row na puro sitaw at sa isang row naman ay puro kamatis. Ang galing nila na magtanim o may salisi ba? Siguro kapag nalaos na yung isang tanim dito, gaya ng kamatis na laos, nandyan po ang sitaw. Or both wise. Malaos ang sitaw, nandyan ang kamatis. Siguro, kahit sino sa atin, kung tayo'y madistino sa pagsasaka, ay aani rin tayo ng ganito. Sa susunod, guys, kapag may nakita pa tayong kakaibang mga tanim, ay babahagi natin sa inyo. Napakaraming variety ng mga gulay. Sa bagay, kahit sa saang lugar, mayroong nagtatanim na ganyan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, guys. Please do like, share, and subscribe for more videos in the future. Ilalagay ko na lang yung playlist ng agriculture, guys. Alam niyo naman, ang ating channel ay mixed channel. Kung ano ang meron, yun ang ating iba-vlog. Para sulit, di ba? Kaysa isa lang ang ating topic. Tayo, kung ano ang ating masumpungan na pwedeng ibahagi, babahagi natin. Mga tips, mga payo.